Oh, Adelina. Para ano, hindi tayo paulit-ulit. Ganito, ha? Ganito yung sa induction cooker. Oh. So, ano lang, warning lang din muna. So, dalawa yung saksakan. Dapat, para hindi masira, kung parehong heating, dapat ano lang, isa lang nakasaksak dito, dito, then isa lang dito rin sa rice cooker. Ha? Hindi pwedeng sabay, ha? Okay? Okay? Tapos, so ito, induction cooker to. So, ito. So, yung mga induction cooker, kailangan, hindi lahat ng kaldero gumagana. So, kailangan yung induction fit lang, ha? So, pag bibili ka sa mga supermarket, kailangan may nasa packaging naman yon na ano, kung pwede sa induction cooker. Ayan, katulad nito. Pati, eto, ayan, yan. So, mga induction compatible siya. Kaya ako nag induction na kasi ano, dati kasi LPG, tapos ako, konti lang naman tao dito, kami lang. Ano eh, ayoko pa-deliver ng pa-deliver ng LPG. Kasi nililigawan ng mga nagdi-deliver ng LPG yung mga yaya eh. Ha? Okay, ha? Okay. Tapos, para wala rin sa sunog. So, recommended tong induction pag ano lang, mga condo, maliit lang ang bahay mo, no? Pero kung malaki kayong pamilya, mag-LPG na lang kayo, no? Pero ito, tipid din naman to sa kuryente, no? So, ayan lang. Binidyo na natin to para hindi mo malimutan. Ano, Adelina. Nakikinig ka ba, Adelina? <laughs> Ah, ayan, sasaksak natin, ha. So, ayan. Sasaksak mo. Ito, pipindutin mo yung on. Ito, brand to Asahi. So, dapat pala punasan to. So, medyo basa siya. Basa kasi nagamit yata kahapon. So, ayan. So, tuyo na. So, pipindutin mo lang on, parang cellphone. Ha? Tapos mode, okay? Ha? Ay, ano pala, mali pala. <laughs> Ipatong mo pala muna, ha? Ah, Adelina. Ha? Oh. Ulit, ulit. Ulit. So, ano, ipatong mo muna yung induction fit na kawali. Isaksak mo. So, magaganyan siya. So, ayan. So, pipindutin mo on, on, tapos mode, ha? O, ayan, init na yan. Ha, matik yan. So, lagyan mo na ng mantika. Okay? Okay? Ha?
So, ganito lang yan. So, pwede mo siyang hinaan. Ito, minus. Ha? Okay? Okay? Then, pwede mo rin siyang lakasan. Ito lang, kita, kita. Na. So, plus, minus, plus, ha? So, ang recommended temperature niya, pag bago mo palang iinit, siguro mga 1-2 yung default niya na. So, ngayon, magluluto tayo ng hotdog. Yan. So, natow mo na to. Ay, dapat pala pag hotdog, pinakuluan na muna eh, na. Kaya lang, nasalang na natin eh, na. So, ang purpose nila lang nito kung paano i-operate to, na. Hindi kung paano magluto na. So, yun na muna yan. Ha? Ha? Okay, Yan. Ayan. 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 Ay, ay, ano, ayan na. Mas maganda talaga pag hotdog. May hiwa-hiwa para malalaman mo lang kung kailan luto na. So, madali siyang mag-init. So, ano mo na, para hindi masunog, mga 800 lang na, ha? Ayan. O kaya 600, depende. Maano mo naman yan. Ayan, no? Nanikit eh. Mali yung luto ko eh. Ha? Oh. Ilang minutes na. Ayan. I-ano mo para hindi dumikit, ha? Ako, mas gusto ko yung ano, coconut oil, ha? At pag ito lang gusto ko yung coconut oil. Ayoko ng mga canola oil, mga cheap na, ayoko ng mga mumurahing mantika. Gusto ko yung ano lang, yung mamahalin lang, ha? Yung coconut oil lang na ano, para gawang Pilipino, ha? Okay, okay. Ayan. Kita mo? So, kita naman siya. Kita naman siya. So, pwede mo siyang laro-laruin kung ano. Ayan, meron siyang sa mode, steam, kung ano man, fry, porridge, steam, super. So, medyo lalayo ka, ha? Oh, ayan. Ayan, pag nalito ka na uli, i-off mo na lang, ha? Pag nalito ka, i-off mo na lang din, i-on mo na lang din uli. Ha? Parang ano lang din, cellphone, ha? Okay, then ayan, plus or minus. Ganun lang yan, ha? Pagkaluto niya, wag na wag mong kakalimutan tatanggalin to, ha? Okay? So, tapusin na natin tong luto na to. Ayan ang hotdog. Oh. Ayan. Ayan. Oh, kita ba? Ayan, luto mo na hotdog.
Oh, Adelina, kita ba ako? Shout out kay ano, kay Adelina at saka kay Teresita. Ha? Tsaka kay ano, paring Eduardo. Shout out. Ayan, so mabilis lang siya. So, ang ano niyan, basta ganun lang lagi ha. Okay? Pag naglagay ka dyan ng hindi induction compatible, mag-error yan. Ha? Ibig sabihin, hindi siya compatible, ha? Okay, Adelina, ha? So, yeah, binidyo na natin para hindi na ako paulit-ulit mag-explain. Sa mga kapwa ko yaya dyan, shout out. So, eto, katulad nito, hindi siya compatible. So, pag sinaksak mo yan dyan, hindi siya gagana. Na, okay? Ang advantage nito, kumpara sa LPG, wala siyang sunog. Kumbaga, ano pala, ayan, inop ko na. Kumbaga, hindi siya nasingaw. So, ano ko eh. Yun nga, hindi siya nasingaw. So, mas less siya ng prone sa sunog kasi kuryente siya. So, then wala siyang open flame. Diba? Hindi katulad ng mga electric stove na may ano, open flame. Ito wala. So, parang induction cooking siya. Parang may magnet siya sa loob eh. So, i-google nyo na lang kung paano nagana yung induction cooking na. So, yun lang. Guys, ito ulitin natin. Malalaman mo lang pagluto na yung hotdog pag bumuka na. Ha? Hindi nga. Ano, Adelina? Huwag mo naman pagtawanan. Ha? Okay. Okay na sa inyo sweldo, ano, 300 per day. Okay na. Hey, Adelina, ha? Tapusin na natin ito, ha? Ayan, ah. Mami Adelina, ay ano mo, paki-plancha mo yung mga damit ka, ha? Ay, tiga mo, Adelina, ha? Medyo, kailangan siguro dapat pag mainit na yung mantika, ano, mababa na lang yung temperature, no? Ayan, so ayan, luto na yan, no? Bumuka na eh, na. O, then, di ba, inop mo dito? So, huwag mong kalimutan na tanggalin dito. Okay? Yun lang, ha, Adelina. Okay.